Ito guys, gusto ko lang linawin ang issue na ito, no? Kasi talagang lumala na kasi ang issue dito eh, regarding dito sa 1450 slash 1740 minutes per seconds, no? Or revolution per minute. Mayroon akong video na kinaklarify ko, wag na natin titignan itong voltage. Ang titignan na lang natin ang connection. Ang connection ng delta, ito na yung revolution per minute niya. Ang connection ng Y, ito na yung revolution per minute niya. Ngayon guys, kung magbase tayo dito, accurate naman eh, na itong 50 Hz, ito na yung revolution per minute niya, no? Magbibigay siya ng ganitong RPM. Pag sa 60 Hz naman, ito naman ang RPM. Ang patunay kasi guys, ito. Mayroon kasing formula dito na ginamit, no? Ito na siya, no? 4 poles ang ginamit natin, no? 60 RPM, ang slip niya ay 120. So kung i-plus mo ito guys, 1450 plus 60, tapos i-times mo sa 4, lalabas ito 6,040. Tapos i-divide mo sa 120, lalabas ang 50 Hz, which is tama, no? Ang 1450 natin, no? 1450, lumabas ay 50 Hz. So tama. Ngayon, ito naman, no, 1740. Ngayon guys, pag i-compute natin ang 1740, ang RPM niya plus 60, no? Ang lalabas dito, i-times natin sa 4, lumabas 7,200. I-divide natin sa 120, lumabas ngayon ang 60 Hz. So tama, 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 no? Kung makikita natin. Ito clarification lang. Kasi nagkakaroon na kasi ng intriga tungkol dito eh. Lumawak na ang issue. So ibig sabihin, itong 50 Hz, lumabas, ito na yung RPM niya, no? Itong 60 Hz, lumabas, ito na yung RPM din niya, no? Itong min dash 1 is, ano kasi to, abbreviation ng RPM, revolution per minute. Ngayon guys, ang tanong dyan, wag na natin tingnan tong voltage kasi magkakaroon ng usapin dito sa voltage eh. Tingnan na lang natin ang connection. Pag connection kasi guys, 220 volts, no, ang delta. Lalabas ito ngayon. Lalabas ito ngayon ang 1450. Tapos, ang hertz niya, ang frequency niya ay 50. Tapos ngayon, pag Y connection naman 3 phase, itong 380 volts, wag na natin tingnan tong voltage kasi nagkakaroon ng usapin dito sa voltage eh. Tingnan na lang natin yung connection. Itong Y connection ngayon na 380 volts, lalabas ngayon ang RPM niya na 1740. Tapos ngayon, ang hertz naman niya, ang cycle of current, itong 60 Hz. Ito guys, paglilinaw lang. Kung makikita mo dito guys, involved pa rin naman itong tatlo eh. Itong connection natin na 220 volts, itong connection natin na 380 volts. Kasi kung i-delta connection natin 220 volts siya eh. Ngayon, magbibigay siya ng RPM na ganito. Magbibigay naman siya ng cycle na ganito. Ngayon, pag 380 volts naman, ang connection niya ay Y, magbibigay siya ng RPM na ganito. 1740, magbibigay naman siya ng 60 Hz. Kung makikita natin guys, Mayroon pa ring involved dito sa connection eh.
Kahit magbatay tayo sa 50 to 60 Hz, pagdating kasi sa computation guys, talagang lalabas itong dalawa.
Gaya ng pinapakita ko kanina. Lalabas talaga itong dalawa, 50 to 60 Hz, lalabas itong dalawa. Gusto ko lang linawin, no? Dahil nagkakaroon pa rin ng involvement itong connection natin. Dahil kung ang connection natin
hindi sila magbibigay ng ganitong RPM,
paano yun? Hindi rin accurate ang ating cycle of current itong 50 Hz. So dahil nagbibigay siya ng accurate na RPM, lumabas ngayon ang 50 Hz. Nagbibigay ng accurate ang 380 volts sa Y connection, ito na yung 1740, lumabas ngayon ang 60 Hz.
Kung ating gamitan to ng computation guys, lalabas talaga ang 50 to 60 Hz.
Pero para sa akin guys, involved pa rin dito itong connection. Dahil kung walang connection, paano ngayon maglalabas ng RPM itong frequency, di ba? Wala. Wala siyang ilalabas. Dapat mayroon talaga siyang connection, kung either delta ba o Y, para maglalabas siya ng RPM at matitrace up natin ang hertz niya kung ito by 50 to 60 Hz. Ito guys, paglilinaw lang. Sana guys magkakaroon ito ng konting linaw sa mga nagiging confused sa aking sinasabi. Ako'y humihingi ng dispensa dahil ako'y tao lang naman eh. Sana abangan nyo sa susunod ko mga video regarding sa motor rewind.